Hello mga ka-idol, so nandito naman tayo sa ating mga tutorial. So ang nakikita ninyo mga ka-idol is yung Bajaj natin. So ang trouble cause pala ito mga idol is yung maluwag na yung rocker arm niya. So kapag meron kayong narinig sa inyong mga makina o sobrang ingay na siya o lalo na lumalagatik na, so kung hindi ninyo alam ay mga idol na mag-tune up, so ipatanaw mo na lang o ipakita mo na naman doon sa mga eksperto natin na mga mekaniko. So hanggang dito lang mga idol yung tutorial natin na sana meron kayong matutunan. Kahit konting kaalaman lang ito mga idol, pero napaka-importante talaga ito, no? Para iwas naman tayo sa mga malalaking gastusin sa ating mga makina. So hanggang sa huli mga ka-idol, at don't forget to like my video. I-follow ninyo ako idol para meron kayong matutunan sa akin. Thank you.